Inangkin ng Yemen-based Houthi rebels na dalawang beses nilang inatake ang United States Aircraft Carrier Group sa loob ng twenty-four oras bilang ganti sa mga airstrike ng Amerika. Ayon sa mga Houthis, naglunsad sila ng eighteen missiles at isang drone patungo sa U S S Harry Truman at mga kasamang barko sa Red Sea bago muling umatake makalipas ang ilang oras. Wala namang opisyal na pahayag ang United States hinggil dito. Sinabi ng mga Houthis na ang kanilang opensiba ay tugon sa patuloy na agresyon ng Amerika. Nagbabala rin sila ng mas matinding pag-atake kung hindi titigil ang United States sa pagbobomba sa Yemen. Ayon sa Houthi Health Ministry, fifty-three na katao kabilang ang mga babae at bata ang napatay sa U S airstrikes nitong Sabado. Tiniyak naman ng Washington na hindi sila titigil hanggat hindi humihinto ang Houthis sa pag-atake sa Red Sea shipping. Dahil sa tumitinding tensyon, nanawagan ang United Nations sa magkabilang panig na itigil ang labanan.